Yo mga kalaki, ito. Ito po yung ating ilan sa mga available na uh, stag. Ito po ay eight months old. Mahigit, yan. Available natin yan mga kalaki. Ito ay uh, Papay Gray Gold over Golden Boy. Tatay Neto, three times winner. Yan. Yo mga kalaki, ito naman yung ating pure high action. Ito po yung ating pure high action. Yan. Medium station lang. Ang presyo na ito pa presyong ano, ah, crosses. Yan. O mga papaibig, P M lang. Pure high action. Ito mga kalaki, kapatid din ng isang ano, isang talisay. Yan po mga available natin. eight months old. P M nyo ako sa aking uh, Facebook na Lucky Temple. Lalagay po natin dyan yung ating Facebook. Sa mapapaibig, P M nyo po ako. Yan naman po yung ating S B R mga kalaki. Yan. S B R. Ilan lang to mga kalaki doon sa mga available. Kasi yung iba hindi pa nakatali at maliit lang ang ating ano, maliit lang ang ating lagayan. Yan, ate S B R.
Yan mga kalaki, ito naman po yung ating straight sweater. five K sweater pumpkin over golden boy. Yan. Ito naman po ay nine months old. Yan, nine months old naman to. Yan po yung ating straight sweater. Yung buntot po, kaya ganyan na uh, nagtutubo pa lang yung iba. Binunot po natin dahil uh, medyo ano, medyo nasisira dahil sa kakaulan at uh, nalalagyan ng putik. Yan. P M nyo lang ako mga kalaki ha.